Mister Speaker. Mister Speaker, uh, will the gentleman from Surigao yield to some interpellation, Mister Speaker?
Yes, Mister Speaker, Your Honor, yes.
Mister Speaker, ang uh, unang napag-usapan po nung uh, budget briefing ng D P W H ay uh, pinahayag po sa atin na ang Sorsogon Northern Samar Bridge ay mahirap trabahuin dahil malalim po at umaabot po ng mga two hundred meters deep. Pero sa pagre-recheck ko po ng lalim ng San Bernardino Strait ay uh, ang sinasabi ay uh, mga ninety meters lang. Ibig sabihin, uh, Mister Speaker, uh, kung anumang ang impormasyon na yun, nangangailangan tayo siguro mag-recheck kung gaano talaga kalalim ang San Bernardino Strait. Mister Speaker, tama po ba na kailangan po natin i-recheck po ito?
Uh, Mister Speaker, Your, Your Honor, totoo po na ang San Bernardino Strait, uh, the deepest portion in that particular channel, based on the NAMRIA um, record, is ninety meters in the deepest part of that channel.
So, Mister Speaker, uh, uh, with that answer from uh, the distinguished sponsor, uh, may possibility na magawan po ito ng tulay dahil uh, sa aking pag-aaral din po, Mister Speaker, uh, sinabi sa atin na ang, ang lalim dyan ay baka mahirap magawa ng tulay, pero may ginawa na pong Padma Bridge na deepest bridge sa buong mundo with a depth of one hundred twenty-seven meters, Mister Speaker. At ang gumawa po nito ay ang bansang Bangladesh pa, na pinag-ambag-ambagan po ito ng uh, iba't ibang funding agencies. Kung nagawa po ito ng Bangladesh, ay siguro naman mas uh, malakas tayong bansa sa Bangladesh. Kaya baka po, Mister Speaker, pwede pong gawin po itong tulay, Mister Speaker.
Uh, yes, uh, Mister Speaker, Your Honor, there may be technologies right now uh, na pwede natin gamitin sa lalim na ninety meters in depth, no? Um, Ang problema lamang nito, Mister Speaker, Your Honor, is that as the depth of this, the water increases, so as to the cost also of the construction of the bridge. Ibig lang sabihin nito, uh, Mister Speaker, Your Honor, na kung malalim na ang uh, depth from the surface of the water towards uh, the ocean floor, like for example in San Bernardino uh, Channel, where uh, the depth is ninety meters, then there is a possibility that uh, we can use the new tech technology if it's prevailing right now, pero medyo talagang mahal ang construction cost nito. Whether we can afford it or not is another question, Mister Speaker, Your Honor.
Mister Speaker, without uh, a technical study on this and financial evaluation, baka maghuhulaan lang po tayo dito. Kaya kailangan po siguro magkaroon na tayo ng uh, technical evaluation, magtulungan na po dito ang D P W H at NEDA para masigurado natin kung pwedeng gawin natin po itong tulay o hindi, Mister Speaker.
Uh, yes, Mister Speaker, Your Honor, uh, the Department of Public Works and Highways actually has uh, written the Department, uh, the National Economic and Development Authority, or NEDA, for the inclusion in the infrastructure flag-, flagship project under, uh, B B M or Build Build More program, the study on, technical study on this particular, uh, Matnog to Allen section of that, uh, channel, uh, Mister Speaker, Your Honor.
Mister Speaker, I confirmed that letter of the D P W H because uh, uh, NEDA also informed this representation about that letter, and I am glad that uh, uh, the, uh, the D P W H uh, made that positive action so that we can properly start studying and if possible, if uh, kung pwede nang magawa, uh, we can proceed with, with the feasibility study, Mister Speaker. Uh, at saka, Mister Speaker, sa pag-research din ng uh, opisina ko tungkol sa paggawa ng tulay at kung sakali man kailanganin na gumawa tayo ng tunnel, ang tunnel system ngayon sa ilalim ay hindi na hinuhukay. May technology na ngayon na pinapabricate na lang sa labas at pinagdudugtong-dugtong na lang yung tunnel na ginagawa ngayon. Tama po ba, Mister Speaker?
Yes, uh, Mister Speaker, Your Honor, there is now a technology on tunnel, uh, prefab tunnel.
So marami tayong paraan para magawa po ito.
Yes, Mister Speaker, Your Honor, there are many ways to construct either, either a bridge or a tunnel. Well,
At marami tayong magagaling na mga tao sa D P W H na kayang gawin ito. Pinangungunahan ng ating napakagaling na Secretary Manny Bonoan, Mister Speaker.
yes, Mister Speaker, Your Honor, besides the Secretary, nasa likod ko marami pa rin magagaling na mga inhinyero, Mister Speaker, Your Honor.
Alam ko po ang uh, expertise ng ating public works. This can be an engineering challenge, but this is a good challenge for all of us, Mister Speaker. Napaka-vital po ng tulay nito. This will be the start of linking Luzon, Visayas, and Mindanao. And this is possible, Mister Speaker. With all our uh, support, we can make this bridge, Mister Speaker.
thirteen point nine billion dollar Luzon-Samar Mega Bridge Project isinulong, Leyte-Mindanao Link Bridge kasama din. Ang matapang na hakbang ng Pilipinas ay tumitingin sa dalawang game-changing na proyektong Over-the-Sea Bridge. Ang Luzon-Samar at ang Leyte-Mindanao Link Bridges. Ang dalawang flagship project na ito ay hindi natuloy ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa gitna ng kanyang Build, Build, Build mantra, dahil ang mga ito ay itinuring na masyadong ambisyoso at hindi matipid. Ngayon, seryosong tinitingnan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior at ang kanyang pananaw sa ilalim ng Build Better More. Ang dalawang tulay sa magkasunod ay maaaring kapansin-pansing baguhin ang bansa. Kung maisakatuparan ang mga mega bridge na ito, mababawasan ang oras ng paglalakbay sa pagitan ng mga pangunahing isla at pupunuin ang mga puwang sa pangunahing trunkline ng bansa, na kilala bilang Maharlika Highway, na kasalukuyang sumasaklaw ng higit sa tatlong libo limang daan kilometro. twenty-eight kilometers Luzon-Samar Bridge. Ang Luzon-Samar Bridge ay naglalayong ikonekta ang Luzon, kung saan ang kabisera ng Maynila, sa Northern Samar Island, ang ikatlong pinakamalaking isla sa bansa. Sa four thousand three hundred forty square kilometers, ang mayamang Pastoral Island Province ay may lawak na humigit kumulang anim na beses ang laki kumpara sa Singapore. Itinutulak ng mga opisyal ang pag-uugnay matapos ilabas ng mga miyembro ng Philippine Chamber of Commerce and Industry ang nalalabing isyu ng mahabang pila at pagsisikip sa daungan ng Matnog, pagkaantala sa transportasyon ng mga supply mula Luzon patungong Visayas at Mindanao, at kabaliktaran. Ang tulay ng Luzon-Samar Bridge, na itinutulak din ng think tank na InfraWatch P H, ay may malaking potensyal na baguhin ang transportasyon sa pagitan ng Luzon at Eastern Visayas, na kinabibilangan din ng pangunahing isla ng Leyte sa silangan.
Noong November ten, twenty twenty-three, inanunsyo ng Department of Public Works and Highways D P W H na sisimulan na ang early stage assessment ng mga eksperto mula sa Infrastructure Development Institute I D A Japan. Ang mga konsultant ay nakipagpulong kay D P W H Senior Undersecretary Emil K. Sadain noong November eight, twenty twenty-three sa D P W H Central Office sa Port Area, Manila. Sa loob ng maraming dekada, ang roll-on roll-off, RORO, na mga ferry ay tumatawid sa San Bernardino Strait na nagdadala ng mga pasahero at sasakyan papunta at mula sa Allen Port at Matnog Port sa Sorsogon. Maaaring bawasan ng link ang paglalakbay mula siyamnapung minuto hanggang mas mababa sa tatlumpung minuto at malulutas nito ang stranding sa panahon ng masamang panahon at peak travel. Ang napakalaking halaga ng paggawa ng tulay sa ibabaw ng malalim na dagat ay isa sa mga pinakamahirap na channel na nagdudulot ng malaking hamon upang makabuo ng mahabang tide ng cable stayed. Ang estimated na halaga ay nasa isang daan at siyamnapu't tatlo punto lima walo bilyon peso hanggang pitong daan at animnapu't anim bilyon peso para lamang sa Samar Luzon Link. Kung ikukumpara ang kabuuang foreign exchange reserves ng Philippine Central Bank, B S P, ay umabot sa humigit kumulang isang daan at isa punto isa bilyon dolyar noong Oktubre dalawang libo at dalawampu't tatlo. Nauna nang sinabi ni Public Works and Highway Senior Undersecretary Emil Sadain na malaki ang pakinabang ng mga proyektong pang-imprastruktura. Hindi lamang ito magtatatag ng mas magandang ugnayan sa pagitan ng Luzon at ilang bahagi ng Visayas at Mindanao, ngunit magbibigay din ito ng permanenteng solusyon sa pangmatagalang problema ng stranding sa panahon ng masasamang panahon at pagsisikip ng pantalan sa panahon ng peak season, anya. Sa paglalahad ng mga proyektong ito, binibigyang prioridad din ng gobyerno ang pangalawang San Juanico Bridge at ginalugad ang iba pang mga proposals tulad ng mga tulay ng Bohol Leyte at Bataan Cavite. Ang InfraWatch Philippines, na isang think tank, ay nagsusulong para sa agarang pagtatayo ng tulay ng Luzon-Samar upang mapahusay ang transportasyon sa pagitan ng Luzon at Eastern Visayas. Iginiit ni Terry Ridon, InfraWatch Philippines Convener, na available ang pondo at ang mga disenyo ng engineering ay ginagawa upang simulan ang pagtatayo. Ang iminungkahing tulay sa San Bernardino Strait ay kasalukuyang pinaglilingkuran ng roll-on roll-off na mga ferry sa pagitan ng Matnog sa Sorsogon at Allen sa Samar, sa Pacific na nakaharap sa silangan ng bansa. Libo-libong mga truck at bus at mga sasakyan at mga tao ang tumatawid sa isla na ito bawat taon. Kapag humampas ang mga bagyo, humihinto ang mga serbisyo ng ferry.
Sa pag-unlad nito, isinusulong ng gobyerno ang pagtatayo ng pangalawang tulay ng San Juanico na idinisenyo upang mapabuti ang transportasyon sa pagitan ng Leyte at Samar. Ang Priority Infrastructure Project na umaabot sa one point two four kilometers ay tinatayang nagkakahalaga ng nine point one seven billion pesos. Ito ay magsisilbing alternatibo sa kasalukuyang tulay ng San Juanico na nakikita ang seven thousand sasakyan dadaan araw-araw, malapit na sa ten thousand capacity nito. Sa taong dalawang libo at tatlumpu, ang dami ng sasakyan ay inaasahang lalagpas na sa capacity nito. Ginagawa ng Pangulo ang pinakamabisang estratehiya sa pagtataguyod ng iba't ibang anyo ng financing para sa kanyang programa sa infrastruktura. Kung ang kaso ng negosyo ay naroroon upang payagan ang pribadong sektor na makilahok, dapat itong ituloy ng gobyerno, ani Terry Ridon ng InfraWatch Philippines. Ang fifty taong gulang na tulay ay sumailalim sa eighty-four point seven eight four point seven million pesos na rehabilitation noong nakaraang taon na kinapapalooban ng paghigpit ng high-tension bolts at pagpipinta ng mga structural steel. Noong unang bahagi ng buwan ng Nobyembre, inihayag ng pamahalaang panlalawigan ng Northern Samar na pinag-aaralan na ng mga dalubhasa sa Japan ang iminungkahing Longspan Luzon-Samar Bridge na nag-uugnay sa mga lalawigan ng Northern Samar at Sorsogon. Ang isang linggong pagsusuri ay susuriin ang saklaw at mga kinakailangan para sa pre-feasibility na pag-aaral na sumasaklaw sa Luzon-Samar Leyte Mindanao Linkage. Patuloy po natin itong babantayan na pambihirang proyektong ito na magiging game changer sa ating minamahal na bansang Pilipinas. Mag-subscribe lang po kayo dito sa page para sa mga susunod na update and development. God bless po sa ating lahat. Maraming salamat po.